So ngayon, no, magandang umaga po, magandang umaga. At uh, ito yung uh, gagawin natin. Uh, kulungan ng ating manok, no? Itong mga barako, ito yung solusyon na gagawin natin. Uh, kailangan ko na talagang uh, gawan sila ng uh, kulungan dahil uh, daming apektado, no? Pati yung pangingitlog nitong mga breeder ko na apektuhan dahil uh, magulo sila, no? So ngayon, uh, ito, gagawa tayo ng uh, kanilang kulungan. Kukulong na natin sila, no? Uh, ganun rin naman eh, uh, binibigyan rin natin sila ng pagkain kaysa naman ano. So nahanapan ko naman ng buyer to, so wala pa, no? So ibig sabihin walang uh, ano, talagang uh, tiyagaan na lang natin, no? Dahil kailangan rin natin to, itong mga barako na ito. Kasi pinapalit-palit ko, yun nga lang, no? Kaya ang gulo, no? Eh gusto lang natin magbawas. Gusto lang natin bawasan ng uh, kahit na apat na piraso lang dahil uh, siyam tong uh, ano ko na ito. No, mahirap talaga pag uh, yung uh, breeder ay uh, ano, kasi binigyan tayo ng ano, dapat uh, kabisado niya na lalaki at saka babae. Uh, ito, hindi tayo sigurado. No? Ang binigay sa atin puro mas marami, no? Uh, daming lalaki. Oh, diyan na yan, no? Gumastos na tayo dyan ng pagkain nila sa mahabang panahon. So, tingnan na lang natin, baka makabawi rin tayo dyan. Pag uh, may bibili sa atin, kahit tatlo lang, paano, so kabawi tayo ng kaunti, no? So ito po yung uh, ginagawa ko na ito. Ito yung uh, gagawin kong uh, kulungan nila. So sukat nito, size, no? Ang haba, six feet, no? At uh, yung uh, dingding naman ito ay two feet, no? So kailangan lang uh, hindi ganong masinsin para ano, uh, hindi lang sila makalabas, okay na. May makulungan lang sa kanila. Hindi natin kailangan na ano, masyadong uh, sinsin. Importante may mapaglagyan natin sa kanila na uh, magiging komportable rin, no?
Nito lang, nung uh, ating uh, trabaho, maaga ako pumunta dito sa farm dahil nga siyempre, uh, dapat nga iniyayaan ako dahil uh, si Bendis ng pinsan ko na uh, nabangga ng truck, no? Mumotor, kaya nakakatakot na magmotor ngayon, no? So, si Bendis niya ngayon. So, lahat ng mga ano, pumunta sila doon. Pero nung first day niya, no, doon pa yung bangkay. So, kapunta rin ako doon, no? O bata pa yon, no? Dal so, mula, mula nung uh, dumating ako dito, so dalawa na yung uh, aksidente dito na pinsan ko. Oh. Meron sana kung kung hindi nawala yung isa kong pinsan na yon, yun ang tumutulong sa akin trabaho dito. Ah, farm. So, so ngayon, sarili lang yung ating ano, uh, kailangan natin ano. Wala tayong, kung uh, may resources tayo, so ito, mga ganitong trabaho, ipapagawa natin, no? Pero kaya naman natin, uh, hindi naman gaano mabigat na trabaho to. Paano tayo matuto, no? Kaya nga medyo uh, habang uh, maaga pa, kaya desisyon na tayo ng uh, ganito, pagbibinto ng farm. So mamaya, mangulikta tayo ng itlog mamaya. Ay uh, i-deliver natin yung uh, makukuha natin ngayon kung makalikom tayo ng isang tray. Ibig sabihin, mayroon na rin ano, maraming uh, nagmi-message sa atin, no? Hindi lang natin kayang ano, supplyan dahil uh, mahina pa yung production natin. Kaya kailangan natin na makapag-produce ng uh, kahit na mga one hundred pieces lang, no? Kung meron lang tayong mga one hundred na mangingitlog, so uh, masuplayan natin yung uh, mga uh, kliyente natin, no? So, ako na ang ano, no? So nakiusap ako na hindi ko sila kayang uh, sa ngayon, no? Balang araw, kung sakali na magkaroon tayo ng ano, at least uh, nasubok na natin na talagang may pera dito sa farming, no? Ibig sabihin, talagang uh, ano lang talaga, yung uh, uh, kailangan lang natin talaga na magkaroon ng uh, produkto, no? Produkto ang kulang sa atin kasi kung uh, ano, marami, marami talagang nag-message sa atin na meron dalawang tray ang order. Pero paano natin? <laughs> Eh, sabi ko, hindi natin kaya sa ngayon, no? Kasi every three days bago tayo nakakalikom ng isang tray.
Pero pinaka main purpose natin talaga ay magbe-breed tayo. Yun nga lang, dahil uh, siyempre sinubukan pa natin yung ano, yung uh, ating mga itlog kung uh, fertile ba talaga, no? Kasi mamaya salang tayo ng salang, hindi naman pala fertile pa yung uh, itlog natin na napoproduce. So sayang. Kaya binibenta ko ng mura lang yung uh, bawat tray na nalilik, nalilikom natin. Kagaya nung unang binta natin, so may nag-message sa atin, no? Yung idol natin na mura sabi niya, ayun. So okay lang, no? Kasi ano pa lang naman tayo, eh, nag-uumpisa pa lang. So at uh, mga kapitbahay lang yung uh, ano, hindi pa tayo makapag uh, no, kapagbigay sa mga malalayong ano, mga kapitbahay dahil uh, kulang, kulang talaga. Ibig sabihin, yung demand ng itlog dito, so marami. Tayo ang uh, <clears throat> hindi pa makapagbigay ng supply na uh, ayon sa kanila, ayon sa pangangailangan nila. May bibigay lang natin uh, makapag-produce tayo bawat uh, three days ng isang tray, no? So, pag uh, nakalikom tayo ng isang tray ngayon, so may nag-aabang na na buyer natin, ibenta natin uli, no? Ibig sabihin, may pera talaga sa farming, no? Uh, maging uh, ano ka lang kasi matagal bago ito, no? Kagaya ngayon, no? Uh, matagal-tagal bago tayo kahit papano mayroon ng uh, barya-barya na pumapasok. Pero kung uh, sa ngayon, kung uh, pag-aantay natin, ito yung sabi nila, no? Uh, nagantay ka man ng uh, mahabang panahon, so damihan mo na. Pero hindi natin makaano kasi siyempre nakadepende pa rin tayo sa budget natin. Wala tayong uh, budget na malaki, no? Kaya lang natin yung uh, ganito na nag-uumpisa na uh, maliitan pa lang. So malapit nang matapos yung uh, maliligayang araw ninyo, ha. Nandito na naman sila sa tabi ko. So, tatapusin ko na lang to. Tapos uh, time out muna tayo.
So ito na, no? Uh, ito na yung uh, nagawa ko. Medyo tingnan natin kung kasya na yan. Kagawa lang tayo ng kahit isa lang ngayon. Bukas isa naman. So after three days, kumpleto na natin itong uh, ano, kulungan itong mga ano na ito. Itong mga manok ko. Yan. So ito na yung uh, gagawin natin, no? So sana nga magkasya ito lahat at uh, ito yung uh, gagawin nating uh, kulungan ng manok. Uh, ito mga barako, no? Para hindi na sila manggugulo. So yan po, at uh, maraming salamat sa mga baguhan lang at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating uh, ginagawa dito sa farm. Maraming salamat po, maraming salamat. Good afternoon.